Higit sa sampung syudad sa Canada ang nakapaulat ng serye ng mga protesta kung saan binabatikos ang pangingialam ng Nato sa krisis sa Ukraine at hiniling ang Canada na umalis na sa samahan. Simula Oktubre uno ay maraming serye ng kilos protesta ang naganap sa Canada at inaasahang tatagal ito hanggang Oktubre eight. Sa Vancouver, marami ang nagprotesta sa kabila ng mababang temperatura at mga pag-ulan noong Oktubre two.
We are here today because there are people facing homelessness, hunger, unable to get a job or education because the government of Canada instead is sending money to Nato. We are here today because we know that Nato is a military arm of the U S government and their allies, including Canada, and is provoking war in Europe.
Ayon sa mga nagprotesta, marami na ang problema ng bansa at kinakailangang ito ang maging focus ng gobyerno sa halip na pagpopondo ng giyera sa Europa. Marami rin ang nagsasabi na ang Nato ay hindi organisasyon para sa kapayapaan.
Any sort of um, desire for peace from the governments of Canada or the United States. This is a desire for more war. Um, alongside this, uh, um, sending depleted uranium uh, and cluster bombs, banned weapons in many countries uh, to Ukraine, this is something that is gonna cause uh, death and destruction for generations.
Matatandaan na higit isang taon na ang nakalipas mula nang magsimula ang krisis sa Ukraine noong twenty twenty-two at ang Nato na pinangungunahan ng Estados Unidos ay nagpapatuloy pa rin sa pagpapalala ng sitwasyon. Malaki rin umano ang naging epekto ng krisis na ito sa mga ekonomiya ng iba't ibang bansa at nagpabagal sa post-pandemic recovery ng mundo. Andrea Santos, nag-uulat, S M N I News.